Supply ng bigas sa bansa, hawak ng mga sindikato ayon kay Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Newscoop mula kay Angelo Baino.
Binigyan din ni Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na mga sindikato ang may hawak sa supply ng bigas dahilan ng hoarding, smuggling at overpricing. Naniniwala ang opisyal na posibleng may koneksyon ang mga sindikato sa mga opisyal ng pamahalaan dahilan kaya patuloy na tumataas ang presyo ng mga produkto, partikular na ang bigas sa Metro Manila. Iginiit pa ni Enrile na mahalaga sa mga ordinaryong Pilipino ang presyo ng bigas sa merkado kung saan pinag-aaralan na ng gobyerno ang pagpapataas sa kalidad ng mga agri-products upang mapataas ang value nito na sasagot sa pagbangon ng ekonomiya ng bansa. Matatanda ang sinimulan na ngayong araw ang implementasyon ng price cap kung saan nasa 41 pesos ang kada kilo ng regular milled rice habang 45 pesos naman ang kada kilo ng well-milled rice sa ilalim ng Executive Order No. 39 ng Administrasyong Marcos. At yan ang aking news scoop. Ako si Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.